Pinili ko na lang mabuhay ng mag-isa, wala po ako naging asawa at wala rin ako naging anak. Nangupahan ako sa malayo dahil palagi kami nag-aaway ng kuya ko at siya ang palaging pinapanigan ng nanay ko kahit minsan ako naman ang tama. At ang letter sender natin ngayon ay hindi ako sigurado kung babae ba siya o lalaki, kaya itago na lang natin siya sa pangalang Bailey dahil dummy account lang ang kanyang ginamit. Si Bailey ay isang single, wala siyang naging asawa at wala rin siyang naging anak, pero meron naman siyang regular na trabaho noon at kaya niya namang bumuhay sana ng pamilya. Pero pinili niya na lang bumukod ng bahay dahil wala na rin naman ang kanyang tatay at ang nanay niya naman ay kuya niya ang palaging kasama. Pinili na lang bumukod ni Bailey kahit sa kanilang tatlong magkakapatid ay siya na lang ang nag-iisang wala pang asawa. Nangupahan si Bailey malayo sa lugar na tinitirhan ng kanyang pamilya dahil madalas silang nagtatalo ng kanyang kuya. At sa tuwing nag-aaway sila, palaging kuya niya ang kinakampihan ng nanay nila, kaya pakiramdam ni Bailey ay mas mahal ng nanay nila ang kanyang kuya. Ilang taon na rin namumuhay na mag-isa si Bailey at umuwi lang siya sa bahay nila paminsan-minsan dahil sobrang naging abala niya rin sa kanyang trabaho. Hanggang sa naisipan ni Bailey na magnegosyo, ang negosyong gamay niya na at hindi naman nalalayo sa kanyang interes. At naging maganda naman ang takbo ng unang taon ng kanyang negosyo, pero si Bailey ay mabarkada at wala siyang ibang ginawa kundi inom dito at inom doon. Naging masaya ang buhay ni Bailey nang wala siyang iniintindi at nakakapagpundar na rin siya ng mga gamit at nabibili niya ang lahat ng mga material na bagay na kanyang gusto. Hanggang sa unti-unti nang humina ang kanyang negosyo at sunod-sunod na rin ang kanyang pagkalugi. Kaya dito na natutong mangutang si Bailey at hindi niya namamalayan na unti-unti na pala siyang nabaon sa utang. Sinubukan niya rin manghiram sa kanyang mga barkada pero kahit isa sa kanila ay walang nagpahiram ng pera kay Bailey kesyo marami daw silang bayarin. Kaya hindi maiwasan ni Bailey na magtampo sa kanyang mga barkada dahil nung kasalukuyang kasagsagan niyang kumikita ay sobrang luwag niya sa pera. Isang lapit lang sa kanya ng kanyang mga kaibigan ay nakakapag-abot agad siya, kaya laking pagsisisi ni Bailey na nung panahon na maganda ang pasok sa kanya ng pera ay hindi siya natutong mag-ipon. Hanggang sa isang araw na may kaibigan si Bailey na nag-alok sa kanya na pahihiramin siya ng pera pero may isang kondisyon na araw-araw dapat siyang magbibigay ng interes sa perang hihiramin niya. At dahil desidido si Bailey na maibalik ang kanyang negosyo ay pumayag si Bailey sa kanyang kondisyon, pero yun pala ang magpapalala ng kanyang sitwasyon. Lalo pang nalubog sa utang si Bailey dahil palagi siyang ginigipit ng kanyang kaibigan at pinipilit na bayaran ng interes. Hindi na malaman ni Bailey kung ano ba ang dapat niyang gawin, kaya dito na siya nagsimulang ma-stress at unti-unti na ring nawala ang mga bagay na kanyang naipundar. Dumating na rin siya sa puntong nagkukulong na lang siya sa kanyang apartment, hindi na siya lumalabas at hindi na rin kumakain kakaisip. Pero kahit isa man lang sa mga kaibigan niya ay wala man lang dumalaw kay Bailey hanggang sa isang araw na hindi niya namamalayan na bigla na lang pala siyang umuwi sa bahay ng nanay niya. Dito na siya naglabas ng sama ng loob at inamin niya sa kanyang pamilya na baon na baon na siya sa utang. Pero inaasahan na rin ni Bailey na hindi siya tutulungan ng kanyang nanay at basta-basta paaalisin na lang. Alam rin ni Bailey na ipagtatabuyan lang siya ng kanyang kuya pero hindi gano'n na nangyari. Dahil nagsimula siyang i-comfort ng kanyang nanay at tinulungan din siya ng kanyang kuya para makatayo sa kanyang Pagkakadapa. At sa kabila ng hindi magagandang pangyayari kay Bailey, walang dalawang salita na tinulungan siya ng kanyang pamilya. Kaya dito natutunan ni Bailey na hindi dapat kinakalimutan ng pamilya dahil sa kabila ng hirap ay pamilya mo pa rin ang unang tutulong sa'yo. At si Bailey po ang may sabi niyan, hindi si Ate Charis, dahil sa akin na naman kayo magagalit tapos ako na naman ang sisisihin nyo sa pagtahol nyo. Napatunayan din ni Bailey na kilala lang siya ng kanyang mga kaibigan kapag nakakaluwag siya sa pera, pero pag wala ka na ay iiwanan ka na. Sa ngayon, nakabalik na si Bailey sa kanyang trabaho at binitawan niya na ng tuluyan ang kanyang negosyo. Sa kabila ng lahat na nangyari ay pamilya niya pa rin talaga ang sumuporta sa kanya at hindi na rin siya mahilig ngayon sa mga jamming-jamming. Madalas niya na rin makasama ngayon ang kanyang pamilya at magkakasama silang kumakain sa labas, kaya sana daw ay may natutunan kayo sa kanyang kwento. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charot! Alam niyo, napakasimple lang ng kwento ng ating letter sender pero sobrang dami nating bagay na pwedeng matutunan sa kwento na to. Unang-una na dito, yung matuto tayong mag-ipon sa panahon na malakas tayong kumita dahil hindi sa lahat ng panahon ay kikita tayo ng malaki. Dahil bilog ang mundo, minsan nasa ibabaw ka, minsan nasa ilalim, minsan diretso ang daan at minsan naman ay malubak, parang dito sa Bulacan. <laughs> Pangalawa naman para sa akin, kapag tumulong tayo sa mga kaibigan natin, huwag tayong mag-expect na tutulungan din nila tayo pabalik para maiwasan yung samaan ng loob. Halimbawa ako, tumulong ako sa kaibigan ko, hindi ako aasa sa kanya na tutulungan niya rin ako kapag ako'y nangailangan kasi ayokong sumama yung loob ko sa kanya kapag natanggihan niya ako. Kung matulungan nila ako, maraming salamat, pero kung hindi naman, no hurt feelings, wala pong samaan ng loob. At kung ikaw naman yung kaibigan na minsan nang natulungan ng iyong kaibigan, isa puso mo na hindi lang yun basta tulong. Ang tawag doon ay pagmamahal at pagmamalasakit, kaya hindi naman masama kung minsang magbalik. Lalo na kung napahiram ka niya ng pera kahit alam mong kinakailangan niya rin tapos wala pang interest everyday. <laughs> Kasi alam niyo yung pakiramdam na alam mo naman na kailangan din ng pera ng kaibigan mo pero nagawa niyang pahiramin ka. At tungkol sa pamilya naman, hindi masama na magbaka sakali tayo na lumapit sa pamilya kahit alam natin na baka pwedeng tanggihan nila tayo. Dahil kagaya na lang ng ating letter sender na nag-expect na siya ng worst sa kanyang pamilya pero at the end of the day, pamilya niya pa rin talaga ang nakatulong sa kanya.